Diwata, uumpisahan ko na makatulong sa'yo kahit paano bibigyan kita ng thirty thousand pesos!
Ay, maraming salamat, Diyos ko, madam! thirty thousand talaga. Mm-mm. May pera na ako, may pandagdag na ulit akong puhunan. Pasalamat tayo kay Ma'am Mara Tamondong. Nandito ngayon, nilibre na tayo yung first one hundred forty, forty na overload, tapos one hundred na chicken. Hindi po kayo magbabayad dahil babayaran ni Ma'am Mara Tamondong. Kaya pasalamat natin si Ma'am Mara, okay. Maraming salamat talaga.
Parang, parang nanalo Ito ay bilang, bilang example lamang na tayong mga Pilipino ay walang pinipiling dapat tulungan. Kundi dapat pag nakita natin na nagsisikap, tulungan natin. Dahil ito lang yung paraan para lahat tayo makaangat. Ang hirap ng buhay ngayon, bawat sentimo ay mahalaga. Maraming salamat kasi isa kang inspirasyon. At para sa isang daan nakakain dito, ililibre ko na kayo.
Oh my God. Maraming salamat din. Oo. Maraming salamat din sa iyo, madam. Kasi nagbibiro lang talaga ako kanina mangungutang ako. Pero alam ko naman marami kang pera, tatanggapin ko na din ito. Maraming salamat talaga. Sa thirty thousand talaga. Mm-mm. May pera na ako, may pandagdag na ulit akong puhunan.
O para sa isang daan nakakain na, libre ko na.
Ayan. Kaya palakpakan naman natin si madam. Maraming salamat sa iyo, madam.
Parang nagugulat sila eh. Pero syempre walang imposible, diba? Sabi mo nga, basta nagsisikap.
Diba? Kaya yun ang sinasabi ko na dapat magtulungan tayo, huwag maghilaan. Si madam tinulungan ako. Sana ganun din kayo, tulungan nyo din yung iba kapwa natin na talaga lumalaban naman ang patas sa pamamaraan, di ba? Kaya maraming salamat sa iyo, Ma'am Mara. Appreciated ko po yung effort mo at siyempre yung tulong mo po sa akin. I love you, Ma'am Mara. Ingat.
Yung mata na lang gumagalaw mga kababayan, no? Sa dami ba naman ng mga nagpapapicture? Ayan. No, pinaghandaan na ni Diwata, may upuan na talaga.
May ano na tayo, photo booth.
Dapat may pangalan dyan sa likod, Diwata.
Go na, meron pa?
Ah, go na, meron pa.
Oh, may tumatawag ha, mamaya na.
Positive lang talaga ako lagi. Pag negative ka, do- doon ka sa far away.
Wag na. <laughs> Sa Netherlands.
Think, think positive lang tayo.
<laughs> Sa Neverland.
Oo, doon ka sa ibang planet.
Tsaka syempre, gano'n naman talaga yung buhay eh. Merong ups and downs. Ang mahalaga, positive ka at saka isipin mo, lagi may pag-asa, di ba?
Yes. Oo, tama ka, madam.
Ganun lang.
Habang nabubuhay tayo, sabi nga nila, may pag-asa talaga.
Yes. Isipin nyo naman, nag-pandemic, di ba?
Mm-mm.
Sino magsasabi na makakaahon tayo, makaka-recover tayo, makakatulong tayo.
Tayo ulit, diba? Oh, regarding of pandemic talaga doon ako nag-start mag-business.
Wow.
Oh, pero hindi hindi ganun kabilis para makilala agad ako na katulad nito ngayon, nakilala ng business ko. So nag-start ako pandemic.
Talaga nagsikap ka talaga.
Oh. Talagang kasi construction ako dati, nag-construction ako eh.
Wow.
Kaya ako nakapag-business kasi na-stop kami because of pandemic. So nagtinda ako, oh, gumawa ng paraan.
So, gumawa ka ng paraan para kumita.
Pero hindi kaagad nung nagtinda ako, nag-boom kaagad.
Oo, syempre.
So dumating yung point na nalugi ako, nag-umpisa na naman ulit, nalugi, nag-umpisa. Hindi pa rin ako sumuko, talagang laban lang ng laban. Kasi may mga pangarap tayo, may mga pangarap ako. So yun nga, sabi ko nga, kaya sinasabi ko lagi, ah, pag hindi pa para sa'yo, hindi pa para sa'yo.
Lalo na kung may pamilya ka.
Hintayin mo lang ang panahon na ayon din sa'yo ang panahon. So ganun yun. Ganun ang mga natutunan ko.
Oo, di ba?
Sa'yo ba may ma-advise ka ba kay Diwata? Ah,
Actually, wala naman akong pwedeng ma-advise. Pero gusto ko tayo bilang isang Pilipino, kailangan natin laging gamitan ng puso, pagmamalasakit, di ba? Kahit may negosyo ka, kumikita ka, kailangan may malasakit ka sa kapwa mo. Para alam mo din na yung ginagawa mo, eh tama para sa kabutihan.
O, ang kailangan natin talaga siguro mga Pilipino, ah, magtulungan, hindi maghilahan. Kasi feeling ko pag lahat tayo magtutulungan, konti na lang ang mahirap na matitira, di ba?
Tsaka walang imposible.
Walang imposible. Kasi ang kadalasan kasi sa atin talaga, yung kultura na natin talaga na hindi natin maikaila naman talaga na pag mayroon nakakaangat, hindi pa nga nakaangat ng mataas, hinihila na kagad pababa.
Mangyayari. Oo.
So, kailangan talaga maiwasan natin yan. So, magtulungan, huwag maghilaan. Kasi pag nagtulungan tayong lahat, feeling ko baka wala nang matitirang mahirap sa Pilipinas. Ganun lang naman ang importante.
Tama. Tsaka lalo na mga Pilipino, masipag, matyaga, di ba?
Oo. Kailangan talaga magsuportahan. Yun ang pinaka ano, pinaka the best na gagawin natin sa kapwa natin para mas maging maayos ang lahat.
Oo naman.
'Di ba? Umunlad tayong lahat, hindi lang isang uunlad.
Yes, tama.
So yun.
Di ba?
Kape muna ako.
Hindi lang siya successful, <laughs> pero pati yung spiritual at saka yung pananaw sa buhay, napakaganda.
Ayan.
Hindi pa naman ako successful talaga. Uh, successful ako sa kaibigan, pero pagdating sa financial, sa pera, hindi pa naman talaga, sa totoo lang. Yun nga lang kasi, medyo nakakaluwag-luwag ng kaunti.
Pero at least kaya mo na.
Hindi katulad ng situation ko dati na talagang sa stage ng kahirapan. Pero ngayon naman, ang tawag lang dito is medyo nakakaluwag-luwag na ng kaunti. Pero hindi pa lang talaga sabihin nyo na milyonarya na talaga. Wala pa po talaga. Wala pa.
Medyo at least komportable na, di ba?
Diba? Oo. At saka nagpapasalamat ako kasi binigyan ako ng blessings na katulad nito ngayon na, diba?
Hindi na ako hirap na hirap sa buhay. Di ba sabi ko nga, nasa stage ako ng kahirapan. Kasi kasipagan lang talaga yung yung magiging daan, may puhunan para makaahon tayo sa kahirapan.
Puhunan.
So yun.
Ayan ha, ang dami nyo natutunan ha. Baka mamaya kayo na yung mga susunod, di ba? At least magiging masaya lahat eh. Kasi bigyan lang natin ng inspirasyon yung bawat isa.
Oh, alam mo, madam, um, nagpapasa... Nag,
Ang galing ang magic. <laughs> Grabe, ang galing talaga ng Pilipino dumiskarte. Nakita mo yun, biglang may...
ako na ate, ako na para talaga, ah, paubos na yung puhunan ko.
Ayan, ah.
Mabuti na lang talaga, madam, hulog ka talaga ng langit.
Aba, syempre, gano'n na lang.
Pwede, pwede ba makautang?
Hindi lang utang.
Mm.
Ayan, oh, ibibigay ko pa.
Mabuti na lang talaga, oo.
Ayan.
Nandito si madam. Mm-mm.
Ang galing naman. Ang galing sa... Hindi. <laughs> Bilib talaga ako sa mga Pilipino.
Ah, Diwata, anong ah, pakiramdam na binibisita ka ng mga ah, kilalang mga tao?
Alam mo, maraming salamat talaga, na-appreciate ko yan. Kasi di ba, sino ba si Diwata para puntahan ng mga artista, mga big time, mga media, di ba? Nagpapasalamat ako at saka na- na-appreciate ko yung effort nila na pinuntahan ka din to.
Yan, katulad ni ma'am.
Isang malaka, isang marangal, isang malaking karangalan yan para sa akin. So maraming salamat, di ba?
Oo naman.
Ang tawag diyan, blessing. Di ba? Maraming salamat. Blessing yan yung mga ganyan. Katulad kahapon, di ba?
Tama.
Mm.
Um, mayroon dumating, pinatawag ako, nag-abot ng cash. Actually, in-upload ko nga. So maraming salamat. Ang tawag ng blessings kasi napapansin ka talaga tayo.
Hindi mo ini-expect yun eh, di ba?
Oo. Hindi ko na-expect. Kung hindi dahil kay God, wala tayong matatanggap na ganun. So, ibig sabihin, Diyos ang naging daan para puntahan ako ng mga tao.
Oo nga.
Naniniwala ba kayo doon? Oo.
Yes!
Oh, mabuti naman, naniniwala kayo.
Naniniwala ba kayo doon? <laughs> O isipin nyo naman, magtatagpo kami ngayong araw na to, di ba?
Kaya maraming salamat.
Sa blessing.
Yeah, blessing yan talaga.
Kasi biruin mo, ah, ah, galing pa kami ng event at ah, talagang ah, dumayo pa si Miss Mara Tamondong dito sa pa, di,
Di ba? Pagod na si Madam pero uh, nagawa niya pa rin pumunta dito sa akin para mag-meet lang kami dalawa. So, ang tuwa, naka, ano, nakataba ng puso. Maraming salamat sa iyo, Madam.
Oh, thank you rin.
Maliban pa doon na hindi siya kumain ng tanghalian dahil gusto niyang kumain dito sa'yo.
Sabi ko, gusto kong tikman yung pagkain mo.
Pwede naman, Madam, kung uh, mahilig ka ng pagkain kalye, so matitikman mo naman yung pagkain ko.
Aba, syempre naman, bakit naman ba? Basta Pilipinong pagkain, gawa ng Pilipino, tatangkilikin natin yan.
Ang alam ko kasi kumakain ka sa mga Shangri-La, sa mga ano talaga.
Ay, hindi. Hindi, ah, Pilipino ko.
Bilis to ah.
Syempre, unang tatangkilikin ko, mga Pilipino.
Mga Shangri-La, mga Shangri-La, Okada, mga City of Dreams, mga ganyan ang pinupuntahan mo, Mall of Asia.
Wow.
So maraming salamat no, ngayon naman Diwata Pares naman.
Ay, hindi. Pangmasa tayo.
So maraming salamat sa iyo.
Ano ba gusto nyo? Ano gusto nyo kainin?
Tara, pila na tayo, ma'am.
Tara na, pila na tayo.
<laughs> May challenge ka ba kay Diwata?
Huwag mo nang papilahin si Madam.
<laughs> May challenge.
Ah, pabigyan mo na lang siya ng chicken at saka yung siyempre yung overload para matikman niya lang. Kahit tikman mo lang kung kaya mong tikman.
Wow. Paano mo nalaman na favorite ko chicken? Wow.
Ah, dati kasi ako manghuhula.
<laughs> Wow.
Nahulaan ko.
Actually, talagang mukha akong manok eh. Favorite ko lahat ng luto ng chicken. Adobo, prito, lahat.
Pero wait lang ah.
<laughs> Okay.
Eh, tama ma'am, kasi sabi niya dati, dati siyang manok eh. Di ba sabi mo?
Ah?
Yeah, kasi sabi nga nila, di ba, isang kahig, isang tuka lang ako dati. Dati akong manok.
Ah.
Ah, tama-tama.
Oh, di ba?
Ngayon, di ba? O, hindi na.
Isang kahig, isang tuka. Ibig sabihin, dati akong manok.
O,
Oh.
Mm. Yan ang buhay ko dati.
punchline, o, diba?
So yung mga staff ni ma'am na nasa fifty mahigit, ipila na, pumila na kayo sa likod.
Ah, siguro yung staff mo, pumila na lang kasi nakakaya naman sa pipila. Pero ikaw, bibigyan kita ng special treatment.
Oo nga. Uy, pumila kayo ah. Walang V I P
Oo.
Yan, yan.
dito.
Kasi mahigit fifty yung staff dyan, ang dami.
Oo nga eh, baka nakakahiya naman doon sa mga nakapila. Pero ikaw, bibigyan na kita ng ano, dahil siyempre madam ka, eh, hindi pwedeng pumila ka din.
Oo nga. Hindi. <laughs> Hindi, okay lang ako pumila.
Hindi, hindi.
Ang mahalaga.
Pumipila din yan si ma'am.
Huwag na.
Oo, hindi naman ako. Batang San Andres Bukid, Maynila.
Manila, ah, okay.
Na dating nakapaa pag naglalakad. Ibig ko sabihin, proud ako sabihin kung saan ako nanggaling, di ba?
Diwata, marami nagta may nagtatanong, payag ka ba daw na mag-franchise sa Maynila?
Ay, why not? Di ba? Kung may pagkakataon, talagang gagawin ko talaga.
Para
Ah, malay mo, ito na yung pagkakataon.
Kasi alam mo talaga, yung mga pangarap ko talaga, ma-expand pa yung Diwata Pares Overload.
doon na kay, doon na magpapatay si ma'am.
Magkaroon ako ng mga branches sa sa Manila, sa buong Manila, sa N C R.
Wow, talaga. Oo, oo.
So, yun talaga ang plano ko. So, bakit hindi, di ba? Ay, maganda sa Manila, maraming tao dyan. At saka, di ba?
Maraming tao, maraming estudyante.
Oo. At saka nandyan si Madam, isa pa yan sa mga ano, para para suportahan ako, di ba?
Yan, yan, yan.
At least,
Yan, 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 yan.
Oo naman.
at least ngayon pa lang, sigurado na ako na pag nagpisto ako sa Manila, may kakampi na ako, di ba?
Yun, yun,
May,
Siyempre,
Hindi ka
yun, yun.
welcome na welcome ka.
i-clearing.
Bibigyan
mm, di
Hindi
kita ng lugar
ba?
ka na
doon.
May
i-clearing tapos pa
Hindi ka.
tagapagtanggol sa mga basher, o si Madam, mm, isa pa yan.
Oo. <laughs>
Mm.
papapistuhin ka na sa gilid ng City Hall.
Pero, pero
Ah, waray din.
Parehas kayo,
syempre,
Oo,
Ay, si ma'am, waray pala
waray.
waray ako eh.
si ma'am.
waray ako, ano ako, uh, bandang Northern Samar ako.
Ah, ako, ah, Leyte. Dulag Leyte.
Di ba? Basta waray mahusay gihap.
Siyempre.
Ah.
At saka kailangan doon lang tayo sa katotohanan.
Tama.
Kung anong kaya, di ba? Pagsikapan, yun naman ang ano. O baka naman mga gutom na kayo.
Oo na, kain na kasi
Oh, kaya na tayo.
Dami.
naabala din natin si Madam. Mm-mm.
Tara.
May challenge ba kayo?
Ah.